Magkano, kuya? Bayad na?
Di pa po eh.
Kanino ba yan?
Ruby?
Magkano, kuya?
6 75. 75. Oh. Ah. 60, 80, 200. Wala, ma'am. Okay na po, ma'am.
Okay. Salamat, kuya.
Hindi po. 250 binigay ko. Oh, tapos. Wait lang ah. 250, nagbigay ako 250. Ito na naman tayo eh. 675, so 670. Piste nyawa na naman eh. Ha, piste na naman. Ito na naman tayo eh. Mat-mat na naman kasi. Dapat kasi huwag na lang kayo mag-tip kaya, ma'am. Ito na oh.
Baliw.
675 minus 1,000. So, 325. Ang ano tong 325? Sukli. O kulang. Negative eh.
Stop it. Get some help.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Chip, may ano ka dyan? Calculator?
Calculator.
Oh, nagloko sa akin eh. Sa cellphone mo? Ano, 320, ano mga Chip? Sa akin, nagluloko sa akin eh. 675 minus 1,000.
675 minus 1,000.
Oo. Minus 1,000.
Di 575.
No! God, please, no!
1,000 lang na may babawas mo dun sa ano eh.
675 minus 1,000.
800.
600.
675.
Oo.
Minus 1,000. Di 575 na.
575?
O 1,000 lang naman nabawas, di ba?
Try mo.
Ano ulit?
675
675.
minus 1,000.
O, ba't ganun?
Ang galing mo pala
Ano po lumabas?
325.
Negative.
Negative.
O, di ba? Nalito nga rin ako eh. Ibig sabihin, lugi, kulang siya ano.
Tingnan mo ah.
Oh.
675
No, 675.
minus 1,000.
1,000. O ba't 10,000?
Nagluloko rin siya yata eh.
Nagloloko rin calculator ba? Ganyan sa akin, naglalag eh. 37, ay 675 minus 1,000. Ay, sobra, zero.
Hindi, maliwanag naman eh. 5,075.
Hindi, ano, 6,000, 607.
575 ang matitira. May 1,000 lang naman minus, di ba? Kahit hindi mo na i-calculator. 675 minus 1,000. O di 575 natira.
575.